Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Araling Panlipunan 5, Quarter 1, Week 5. Ang ating paksa ay Interaksiyon ng Tao, Lipunan at Kapaligiran, Sinaunang Pamayanan sa Ilaya at Ilawud. Punan ng wastong sagot ang graphic organizer sa ibaba. Para sa pamagat nito, paraan ng pagtukoy ng lokasyon. Atin na itong sagutan. Para sa una, tiyak na lokasyon o absolute location. Grid, longitude, prime meridian, latitude, Ecuador. Para naman sa letrang B, relatibong lokasyon o relative location. Insular at bisinal. Para sa unang araw, sagutan ang mga sumusunod na pamprosesong tanong at isulat sa sagutang papel ang iyong sagot. Ano ang pagkakaiba ng pamayanang Ilaya at Ilawud? Paano mo papahalagahan ang sarili mong pamayanan? Gawain isa, subukan natin. Susing salita ng aralin. Isaayos ang mga pinaghalo-halong mga titik sa bawat bilang upang mabuo ang tamang salita. Isulat ang sagot sa inyong kwaderno o sagutang papel. Para sa una, ang kahulugan nito ay ito ay tumutukoy sa lugar o komunidad na kinabibilangan ng isang tao o grupo. Mahusay, ito ay pamayanan. Pangalawa, ito ay tumutukoy sa mga pamayanan na matatagpuan sa kabundukan. Magaling, ito ay Ilaya. Pangatlo, ito ay tumutukoy sa mga pamayanan na matatagpuan sa malapit sa dagat o katubigan. Tama! Ang tamang sagot ay Ilawud. Narito ang konsepto ng sinaunang pamayanan ng Ilaya at Ilawud Marapat. Pamayanan ng sinaunang Pilipino. Ilaya, ang mga katangian nito, isang pamayanan na nasa looban o bundok. Ang pangunahing hanap buhay ng mga tao dito ay pagtatanim at pangangaso. Ang pamayanang ito ay nakikipagkalakalan sa mga taga-Ilawud.
Para naman sa Ilawud, ito ay isang pamayanan na matatagpuan malapit sa dagat o malaking ilog. Ang pangunahing hanap buhay ng mga tao dito ay paggawa ng sasakyang ng pangingisda. Ang pamayanang ito ay nakikipagkalakalan sa malapit na lugar. Para sa Ilaya, ito ay isang pamayanan na nasa looban o bundok. Ang pangunahing hanap buhay ng mga tao dito ay pagtatanim at pangangaso. Ang pamayanang ito ay nakikipagkalakalan sa mga taga-Ilawud. Para naman sa mga taga-Ilawud, ito ay isang pamayanan na matatagpuan malapit sa dagat o malalaking ilog. Ang pangunahing hanap buhay ng mga tao dito ay paggawa ng sasakyang pandagat at pangingisda. Ang pamayanang ito ay nakikipagkalakalan sa malapit na lugar. Kaugnayan ng lokasyon sa paghubog ng kasaysayan. Ang mga naisulat na pangyayari saan man at kailanman ay ang mga bumubuo ng kasaysayan. Nagbibigay ito ng larawan ng pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino sa kanilang pag-aangkop sa kapaligiran at pagsabay sa mga pagbabagong nagaganap. Mahalaga ang kaalaman o natutuhan sa nakaraan sapagkat batayan ito kung paano binabago o pinagbubuti ang kasalukuyang pamumuhay at ang darating pang panahon. Ang mga pamayanang Ilawud at Ilaya ay nagkaroon ng patuloy na ugnayan sa pamamagitan ng mga produkto. Mula sa mga pamayanang Ilawud, manggagaling ang mga pagkaing mayaman sa protina tulad ng mga isda mula sa katubigan at iba pang mga produktong makukuha sa katubigan. Samantalang, sa mga pamayanang Ilaya naman, nagmumula ang maraming produktong agrikultural na ang karamihan ay mula sa pagsasakang kaingin o sa mga hagdang palayan. Para sa ikalawang araw. Gawain 2, isiping mabuti. Ilaya o Ilawud. Iguguhit ang bituin sa loob ng kahon kung ang tinutukoy sa pahayag ay pamayanang Ilaya at iguguhit naman ang puso kung ang tinutukoy ay pamayanang Ilawud. Isa itong pamayanan na nasa looban o bundok. Ang tamang sagot ay bituin.
Ang pamayanang nakikipagkalakalan sa malapit na lugar lamang. Ito ay puso. Ang pamayanang ang pangunahing hanap buhay ay pagtatanim at pangangaso. Bituin. Ang pamayanang ang pangunahing hanap buhay ay pangingisda. Ito ay puso. Ang pamayanang malapit sa dagat o malalaking ilog. Ito ay puso. Ang inyong klase ay hahatiin sa dalawang pangkat. Ang bawat pangkat ay bubuo ng isang presentasyon sa pamamagitan ng dula. Ipapakita rito ang mga katangian ng pamayanang Ilaya at Ilawud. Ang unang pangkat ay isa sa dula ang mga katangian ng pamayanang Ilaya at ang ikalawang pangkat naman ay para sa pamayanang Ilawud. Para sa ikatlong araw. Gawain bilang 4, ang aking pamilya sa pamayanan. Kabahagi. Punan ang talahanayan ayon sa hinihinging impormasyon. Gawing gabay ang nakalagay na halimbawa. Iguhit ang puso kung hindi akma sa iyong sitwasyon. Ang aking pamilya, halimbawa kay lolo o lola, ang aking lolo ay isang magsasaka. Nakatutulong ang aking lolo sa mga tao para magkaroon ng pagkain. Ito ang ambag niya sa pamayanan. Narito ang mga maaaring maging kasagutan. Para kay nanay o tatay, ang aking tatay ay karpintero. Nakatutulong siya sa paggawa ng bahay sa aming lugar. Ako ay tumutulong sa paglilinis ng bakuran at kapaligiran. Mga kapatid, ang aking kapatid ay nag-aaral ng mabuti upang makatulong balang araw. Bunsong kapatid, ang bunso ay masunurin at nagbibigay saya sa aming pamilya. Ano ang naramdaman mo habang sinasagutan ang gawain? Paano mo mapapahalagahan ang mga ambag ng iyong pamilya sa pamayanan? Gawain bilang 5, pamayanan mo, iguhit mo. Pangarap. Gamit ang sagutang papel ay gumuhit ng pangarap na pamayanan sa hinaharap. Maaari mong ilagay ang lahat ng naiisip mong mga katangian ng isang magandang pamayanan. Matapos mo itong iguhit, sagutin ang mga pamprosesong tanong. Paano mo ilalarawan ang iyong iginuhit?
Ano ang mga kailangang gawin ng mga mamamayan upang matamo ang maganda at maayos na pamayanan? Paano mo maipapakita ang pagpapahalaga sa sariling pamayanan? Ating tandaan na ang pamayanang Ilaya ay isang pamayanan na nasa looban o bundok. Ang pangunahing hanap buhay ay pagtatanim at pangangaso. Ang pamayanang ito ay nakikipagkalakalan sa mga Ilawud. Ang pamayanang Ilawud naman ay isang pamayanan na matatagpuan malapit sa dagat o malalaking ilog. Ang pangunahing hanap buhay ay paggawa ng sasakyang pandagat at pangingisda. Ang pamayanang ito ay nakikipagkalakalan sa malapit na lugar. Anong mga kaalaman at kasanayan ang natutuhan mula sa aralin? Anong mga kaalaman at kasanayan ang nahirapan kang matutuhan? Bakit nahirapan kang matutuhan ang mga nasabing kaalaman at kasanayan? Kung pag-aaralang muli ang nilalaman ng aralin at gagawin ang mga pagsasanay, paano mo higit na mapagbubuti ang iyong pagkatuto? A. Sumangguni sa iyong naging sariling karanasan. B. Sumangguni sa iyong mga kamag-aral at tanungin ang kanilang naging karanasan sa pag-aaral. C. Sumangguni sa iyong guro at humingi ng mga mungkahi. Para sa pagtataya, tama o mali? Isulat ang tama kung ang isinasaad sa pangungusap ay wasto at isulat ang mali kung ang isinasaad ay hindi wasto. Una, ang pamayanang Ilaya ay matatagpuan sa mga bundok. Pangalawa, ang pangunahing hanapbuhay ng pamayanang Ilaya ay pagtatanim at pangangaso. Pangatlo, ang pamayanang Ilawud ay matatagpuan sa malalapit sa dagat o malalaking ilog. Narito ang mga tamang sagot. Unang bilang, tama. Pangalawa, tama. At pangatlo ay tama. Pang-apat na bilang, ang pangunahing hanap buhay ng pamayanang Ilawud ay pagsasaka. Panglima, ang pamayanang Ilawud ay gumagamit ng mga makabagong teknolohiya. Narito ang mga tamang kasagutan. Sa pang-apat na bilang, ito ay mali. Panglimang bilang, ito ay mali.
Para sa inyong takdang aralin, interview. Handa ka na ba? Magkaroon ng panayam sa mga nakatatanda sa bahay. Maaaring ito ay ang mga magulang, lolo o lola, o kahit sino na mas matanda sa kanila. Itanong ang mga sumusunod na katanungan at isusulat ang inyong mga sagot sa inyong mga kwaderno.